Pupunta na kami sa piyestahan. At ayan ang Ate Edna at Kuya Levi. Another kainan. Arat na.
At ito na naman, naaya naman ang inyong inday sa isang piyestahan dito sa isang barangay, Bukal, dito sa Cavinti, Laguna. At dito nga tayo dumaan sa overflow ng Cavinti, Laguna.
Ah, malaki ang tubig.
Ayan mga lalabs, masarap dito maligo at may mga resource-resource din dyan. Pwede ka magtampisaw at malamig po ang tubig dito. At sabi nga nagma-microphone, bilisan nyo at mauubusan na kayo ng kapananghalian niya. Grabe talaga. At sabi ko nga, nako, mabubusog na naman. Wala naman tayong diet-diet dito mga lalabs. At dito nga ay maganda ang piyestahan daw, sabi nila, dahil nga first time ko ay di kwento-kwento. Ayan, nakikita sa mga kwento-kwento. At sabi may mga balot-balot din ba dito at maraming pupuntahan kami at maraming kamag-anak dito si Ate Edna, ang ating kaibigan. Kaya ang sabi, maraming may babalot, masyasyaron tayo dito mga labs. Itatry nga natin dito kung marami tayong iuuwi na mga ulam. Kumbaga parang libre na ang tanghalian, libre pa ang hapunan, meron pang kinabukasan. Kaya dapat pala, sa isang punta ng bahay, ikunti-kunti lang kakainin natin mga, mga lalabs dahil mabubusog tayo dahil marami tayong pupuntahan. Abay, dahan-dahan lang sa pagkain para lahat mo mapuntahan. Pero nga, ang nangyari dito mga lalabs ay pag hindi ka na nakakain, eh, binabalot nila ini, balutin mo ako ng ating iuulam. Ayan, ganon, char. At ito na nga tayo mga lalabs, kain tayo. At ito na nga, ang kinuha ko dito ay vegetable. Kunti lang po ang ating kanin. Ayan po si Laila na kasama natin sa atin na nag-prepare ng kanyang pagkain. At ito, kakain tayo at nagmeron tayong dessert. Na iyan. At ang sarap ng kanilang mga dessert. Talaga namang masarap. At meron tayong nabidyohan dito mga lalabs galing sa kabilang ibayo na nakipagpiyesta. At napakaraming tao talaga dito. Grabe. Hindi na ako nakakita ng ganitong piyesta na napakadaming tao. At syempre naman ang inyong inday, hindi mo naman mamiesta. Kaya wala siyang alam. Kaya ganito. At ito naman tayo, nagsasyaro na naman tayo mga lalabs.
Ah, at magsasharon na tayo mga lalabs.
So, yan pa lang, una pa lang yan, nagsasyaro na tayo.
Ang may bigay si ate. Ayan. Thank you so much. Oh.
Ano pa kaya mapupuno ang ating bagyan?
Ayan, ang maganda.
At tama-tama nga talaga naman, talaga nagsasyaro pala dito. At bawat punta mo, hindi ka kakain, isasyaro na yan.
At ito, meron pa Sharon din.
Ipaplastic na ang mga ulam at may kasamang suman na masarap.
Ayan, nagsasharon.
Ayan, ang dami lang putahe.
Balutin mo ako, ayan.
May chicken, may beef, merong baboy, ayan.
Balot.
Ipapakanta ka lang ng balutin mo ako ng aming iuulam.
Balot, balot.
Char, talaga naman nakakatuwa dito. At may isa pang napuntahan kami, kamag-anak din ni Ate Edna. Ayan, talagang kaway-kaway sila dyan. Kaway-kaway ang ating mga kasama. Ayan, dito marami ring tao. At ito na nga, ayan yung ating bag. May mga syaro na dyan. May mga binalot na dyan para mamaya namang hapunan. Naku po. At dito po maganda ang location. May para siyang farm. Maraming kalamansi. Farm naman talaga. At maraming tinatanim sila dyan. Maraming mga gulay-gulay or anumang mga puno-puno dyan, mga lalabs, at nakakatuwa at nakaka nakakalinaw ng mata at green na green ang mga kulay dito. At hindi na nga kami nakakain dahil mga busog na kami at marami kami napuntahan. Kaya Ayan, nagbisita lang kami sa kamag-anak ni Ate Edna dito sa kanyang farm. Ayan, nakakatuwa at maganda yung kanyang farm. Ayan, nag-uli-uli si Inday sa kanyang kamansian. At ayan, ang daming tao yan mga lalabs, kaya umuwi na rin kami. Sumaglit lang kami para lamang tinignan lang namin kung saan ang bisa ni Ate Edna dyan. Ayan, ang daming tao. Talaga naman nakakatuwa dito mga lalabs. Alala ko pala nung nagkapiyesta sa amin, sa aming lugar, sa aming probinsya, ay ganito-ganito rin talaga, walang pinagkaiba. Kumbaga marami ring tao, kaso hindi ka kami pinapalabas ng lola ko.
Super traffic.
Ang gawa ng lola ko, magluluto na lang siya ng pagkain namin at ayaw kami papuntahin sa mga piyestahan.
Traffic.
At sabi syempre nakakahiya nga naman, kaya huwag na kayong lalabas, dito na lang kayo, ganon, ganon kami.
Oo.
Kaya hindi kami nabuhay nang pupunta kami sa mga piyestahan. Kaya ngayon, naku, tumanda si Inday, eh, kaya narap, naranasan niya ang makipiesta at syempre may mga kaibigan mag-aya-aya-aya.
Traffic. Maghanap ng sasakyan.
Kaya naranasan din ni Inday. Last na nga daw ito at pauwi na kami at sobrang traffic na mga lalabs. At nakauwi na kami. Thank you for watching.
Okay. Nakauwi na nga kami galing sa piyestahan. Ayan, pahinga. Pahinga ang mga batang mga nakahiga, napagod sa kakapiyesta.
Napagod. <laughs>
Marami kaming Sharon. Ibalot mo kami. Ay, balot mo pala sila. Hindi pala kami.
Balutin mo ako.
Balutin mo pala. Balutin mo na ang ulam, hindi ako.